Logo, kunin mo yung logo, Jay.
Ito na. Guys, welcome back to my channel.
Hi guys!
Hi guys, and hi ate. Ayan.
Hi!
So ayan guys, papunta kami, on the way kami ngayon sa Global Village. Ay, wow. Mm-hmm. Tag portion.
Gagala namin ang aking E J.
Ang kanyang turistang anak. Oh, diba?
So guys,
So ayan guys, nandito na tayo sa Al Ghubaiba Bus Station.
pagdating natin doon, doon tayo magbanda.
Pupunta kami ng Global Village.
Global Village.
Lumampas kami. Dapat doon kami sa loob.
May tono ah.
Nakatulog ako. <laughs>
Ayan guys, papunta na kami sa sakayan ng Global Village. Nahanap pa namin, naliligaw na kami. Ayan oh. So ayan guys, pupunta tayo sa loob. Kasi sa likod daw yung ano, one zero four. Ayan. Diyan! one zero four! <laughs> So ayan guys, naghahanap tayo ngayon.
Nahiya ako sa camera ni.
Ah, ito, ito. Oh, hindi kayo naiihi.
Buti tayo hindi ka nahiya sa camera ta.
Ayan, one zero four. Hindi na. Sana natakapalan ng mukha.
Hindi ka naiihi.
<laughs> Ikaw.
Hindi ka, ah.
So ayan guys, one oh four yung sasakyan namin bus at kami kasalukuyang nakapila dito sa pila ng bus. <laughs> Diba?
Kalimutan eh.
<laughs> Ano, full of energy pa kasi hindi pa kami nakakarating mamaya. Tingnan natin kung may energy pa kayo. <laughs> So ayan guys, nakasakay na kami pero seven pa daw ang alis. So one hour pa tayo maghihintay, alas sais pa lang.
Ay, paltos ka talaga.
Waiting, waiting pa, one hour. Finally guys, dalawang taon bago makaalis. <laughs> So ayan na, alis na kami. Ayan guys, traffic. So mabagal ang ating usad. Ayan. So ayan guys, nakarating din tayo sa wakas. Finally. Ayan na guys. Okay. Come on. Yay! Ayan na!
Itago mo.
Ayan, nandito na tayo guys.
Ayan, bagong gising. Hi, guys.
At ayan guys, na-traffic pa nga kami. O, diba guys? Traffic is life.
Sige, sige, parang kita eh.
Ayan, si ate na lang yung pipila. Tickets. So, ayan, for the waiting nga person. Ayan, bumibili sila ng ticket.
Kasi iiwan na ito dyan.
So, ayan na guys. Finally, nasa loob na tayo.
C R dito. Na
Dito.
iihi mo na ako. Ihi tayo.
So, ayan guys, mag-start na kami maglakad-lakad. <laughs> Ayan o.
Bagay sa'yo yan, elf ka naman eh. Me! <laughs> Picture ka dyan, oh, elf ka naman eh.
So, ayan guys, ang daming tao dito.
Ayan, picture lang kita, anak. Dali. Dali na. Maganda kasi yung view.
So, ayan guys, may mapa tayo. So, ayan guys, sobrang daming tao. Ang hirap mag-picture, mag-video, kasi ang daming tao. Ayan, marami mabibili dito guys. May chestnut, mayroong sweet corn, may fruits, may fruit juice. Ayan. Yemen! Egypt! Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Yemen. Tinanggalan ko muna ng sound kasi nga makaka-copyright na naman tayo dahil nga merong tugtog dyan. Kaya tiyaga muna sa voice over.
Napakalawak at napakaganda naman talaga dito, guys. Antay mo yung kulay na maganda.
Dapat yung pula.
Yeah, maganda din. So, ayan, bye na Global Village. Pauwi na po kami. Ayan, tapos nang gumala. Uwi na. <laughs> So, ayan guys, pauwi na kami. At dito talaga kami dumaan sa parking area. <laughs> O, di ba? Yay! Iba-iba na siya ng kulay, guys.